I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga itong ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay nagkaroon pa nga ng meet and greet para sa ating mga bula at sobra talagang nag-enjoy dahil na nga rin sa bawat nakita sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account na kung saan makikita nga dito ang bawat kaganapan nila doon sa LA. Kaya naman ang caption nga dito ng ating Donny ay LA. At talaga namang nai-repost na nga agad dito ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account ang larawan nga nila together ng ating Donny Pangilinan. At for the puso nga rin itong ating Belle dito. Grabe nga rin talaga itong ating Donny at Belle kapag nagbigay ng ayuda. Grabe din ang hangin kapag nasa ibang bansa nga itong ating couple. Marami nga talagang binibigay na ayuda kaya himlay malala ang maraming bablis sa bawat larawan at kaganapan ng ating Donny at Belle sa LA, California. Lalo-lalo na nga siguro sa kanila magiging performance sa ASAP. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.